Papamigay ko na lang kayo. Kesa nakatabi lang kayo dito. Mapapakinabangan pa kayo ng iba.
Tahan na, iliw, dito ka sa'kin, humimbing sabay ng mga bituin, di ka iiwan, di
Mookie! Oy! Mookie! Ma'am! Ma'am! Si Mookie, ma'am! Kinukumbulsyon! Ma'am, anong gagawin ko, ma'am? Tatawag po ba ako ng ambulansya? Oh my God! Mookie! Ano pong gagawin ko? Hindi ko po alam.
Lagyan mo ng throw pillow yung ulo niya.
Opo, ma'am.
Ihiga mo siyang mabuti.
Mookie! Mookie!
Don't worry, she's gonna be fine.
Kawawa naman si Mookie. Mookie! Naku.
Kunin mo yung oxygen niya.
Sige, ano?
Come on, Mookie. Come on, baby. You're gonna be fine. There. There. If you're fine, you're okay. You're okay, Mookie.
Ems! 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 Ems, gising! Ems, nananaginip ka!
Okay.
Nananaginip ka,
Danilo!
Oh.
Nanaginip ako. Sama-sama yung panaginip ko.
Bakit ano ba napanaginipan mo?
Parang totoo. Parang totoo yung panaginip ko. Si Mookie nililibing siya ng buhay ng nanay niya. Humingi siya ng tulong sa akin. Malapit na ako sa kanya, pero nung naabutan ko siya, natakpan na siya ng lupa. Danilo, parang totoo talaga, nakakatakot. Ayoko. Danilo.
Parang yung nangyari kay Baby Kyla. Basta na. Pati sa panaginip, nadadala mo na si Mookie. Binabangungot ka tuloy. Siguro, kailangan mo nang kalimutan si Mookie. Ems. Ayan na. Tama, tama. Panaginip lang yun. Panaginip lang yun.